Yes, hello mga master, magandang araw naman po sa ating lahat. Bali ngayong araw na to ay mayroon po kaming i-install na grounding system, no? Bali ngayon ay nag-i-exothermic na po tayo, no? Dahil tapos na po tayo maglatag ng ating mga bare copper. Bali itong kinakabit namin na grounding ay para sa ating air terminal o sa ating lightning arrestor, no? Bali ang gamit natin dito na bare copper ay nasa 100 mm squared. At yun mga master, sumabog yung ating molde, no, dahil hindi nakasingaw, no. So buti na lang nakasealed yung ating molde, no, dahil pag walang seal dun sigurado tatagos talaga yung mga pulbura natin. So bali gamit namin dito pang sealed ng mga molde is sealing gum, no. Yan po yung pinaka-importante na dapat ilagay natin pag nagpe-perform tayo ng exothermic sa ating mga molde, dahil pag hindi natin nilagyan ng sealing gum is masasayang lang po yung ating mga pulbura. At yan na po yung result ng ating exothermic welding, no. Kung nakikita nyo, buo pa rin, no, dahil pag hindi yan buo is matatanggal po yung bare copper at yan po ang dahilan na weak yung ating grounding system. Kahit nakita nyo kanina na sumabog, no, pero buo pa rin yung result ng ating exothermic, no. So yan mga master, maraming salamat sa patuloy na suporta. Ingat po tayo palagi and God bless sa ating lahat.